Ano available na tinapay natin?
Um, Nini din po pala.
Nene! Ba't nene? Wala, Mimi lang, hindi nene. <laughs>
Ay. Wala ko nini.
Pinapahanap mo naman ako ng nene eh. Mimi lang, Mimi. Okay na po. Uy! Bagong gupit si Jan Regala. <laughs> Jan Regala ang gupit. <laughs> Ayos ang gupit natin ah. Alam ko yung kung na yan, number kung ano.
Mimi ko na.
<laughs>
Sino nagpugupit yan?
Hindi, sa taas lang.
Doon ka na?
Mm-hmm.
Wala to doon.
Narjing?
Aw, saan ka?
Hindi, wala to, wala to doon yung pinagupit ko na to.
Ay, paano niya nakopya?
Mulit to.
Ha?
Mulit.
Ay, kaya pala parang Jan Regala style eh. Yan, napuno na naman ang laman ng ating munting tindahan. Kaya ang ating wallet hindi na puno, wala nang laman. Shh! Itim!
Hindi si ano, si Boy.
Dito karating lang.
Hindi mo sana palutang niya.
Ay, mahal, magalusong ka ba? Magalusong ka ba? Ah, eh, meron daw si Tunton ng palutang mo. O, dyan daw, kunin mo raga.
Ate Lara.
Yes? Flashlight dyan at tulang ko.
Ay, kala ko nakabidyo ka.
Hindi. Ano ba?
Pabili daw po si Kuya Jerome ng dalawang plastic ng yelo.
Ay, okay.
Magkano po?
Hmm.
Ano yung meron niya malaki?
Hindi ko alam. Oo, malaki.
Ay, kalaki mo dito.
Bakit po? Ha? May laro ka? Saan?
Usol.
Uy, kaya pala nagpagupit.
Hindi, nagdanan lang ako ni ano doon.
Ba't ganyan ang gupit mo? Kapangit. Oo nga pa. <laughs> Hello.
Huwag mong ano yan, mahal.
Para kang John Regala. Dapat, pin, dapat pinat, pinatrim mo dapat.
Maghahaba pa ng pag naghaba yan. Hindi ah, pag naghaba yan, pupunggusin yan.
Mm, ah.
Parang kay, parang kay ano, yung, yung Gwapings na, si, yung Gwapings na, ano, na artista si, ano, hindi, yung mahaba ang buhok lagi.
Parang kay, sino naman gwapings? Na? Sino? John Regala.
Pi, ano yun?
Koreano? Koreano? Junpyo, Jiho.
Yung Pilipino lang rin.
Oh, Pilipino. Ewan ko. Si Rustom Padilla. <laughs> Joke lang. Bahala ka dyan.
Ano medyas niyan, mahal?
Wala.
Wala dyan yung medyas.
Medyas na.
Yung pinanggusong ko.
Ay, alam ko, andyan. Uy. City. Ay, <laughs> akala ko tumigas na. Ganito, ganito yung yelo. Ito lang pala. Ito, ito. Ano kaya ganito kaya mga kon? Ano kaya ang sakit ng mga to? Bakit di nagbuo? Ito lang nagbuo. Ito. Ay. Yan, binabaliktad ko siya. Kumbaga, niluluto ko para mabilis magtugasan ng ulo. Kalat-kalat ah. Pag talagang anak ko talagang nagkuha ng mga laman ng rep, sabog-sabog. Hindi man lang ayusin ay. Oh, yan lang mga soft drinks ko guys. Kukunti lang. May kasalo na nga pala tayo. Ay. Ah, uh, time check. six seventeen. Oh, dami lamok. Ang aking mga pamparingas. May tuwalya ka na dyan pa? Oh, alam ko, tatawagin mo na naman ako eh. Tubig, baby. Paghatiin ko ba yan? Tag-isa? Ang cute ng kaha ko. Meron pang cotton buds pero hindi pa nagamit yan eh. Sige, nalipat ko na ulit ito. Para hindi lahat. Dito yung mga coins. Hindi lang ako maglagay ng coins dito. Maaari lang mamiso lang lahat eh.
Puno na naman ang laman. Pero ang laman ng aking bulsa, ubos. May na-order nga pala ako sa Shopee. Hmm, ano mo. Pampaputi daw. Kaya try natin sa balat. Hmm, diba? Ka-apply ko lang yan. Kanina nag-apply ako mga hindi pa ako nakaligo eh. Oh, diba? Hmm. Dalawa nga pala in-order ko. Ito bago pa. Ito, kakabukas ko lang kanina. Kasi open na siya. Itong kulay niyang kanya. Ayan. Sticky. Oh. Diba? Ang cute tignan talaga. Ganda. Tapos, ang bango pa. Talagang kahit wala ka ng pabango, maaamoy ng kasama mo kung yung amoy ng lotion mo. Para sa tubig lang. Pero ang ganda, lambot sa balat. Super. So, try nyo na. Ilagay ko dito sa baba yung link niya. Para makakon kayo. Avail kayo sa Shopee. Huwag kayo sa akin mag-order ha. Sa Shopee. Lalagay ko lang link. At pag napindot nyo yun, doon na kayo sa Shopee. So, yan lang guys. Bye. Pagod na ako. Mag-display lahat ng mga paninda ko. So, syempre, pagod na inday. Ah, shout out nga pala sa mga naghahanap ng mga kasalo dyan. Yan. Order na, naka, meron na rin palang nag-deliver. Ayan lang guys. Update ko lang kayo sa pina-order na pampaputi ng balat. Ay, ng balat pala, hindi balat. So, yan lang. Bye.